Ngayon guys, meron akong gustong i-share sa inyo about ito sa ating Facebook account. May mga nagtatanong kasi guys kung paano daw ba natin makikita yung ating mga violation sa Facebook. Or paano ba natin makikita kung mayroon tayong copyrighted sa ating Facebook account. So ituturo ko sa inyo guys step by step para malaman natin kung mayroon violation or mayroon tayong na-upload na mga copyrighted dito sa ating Facebook account. Una guys, open natin yung ating Facebook. So ito guys, applicable sa Facebook profile or sa Facebook page. So kahit anong gamit nyo guys, pwede nyo itong gawin or sundan. Then punta po tayo sa ating profile. Ito siya guys. Click lang natin yung ating picture. Hanapin natin yung help and support. Ito siya. Then support. Then makikita natin dito yung updates and supports. Dito sa support inbox, i-click lang natin tong arrow, itong gilid. Then your alert. Ito siya guys. So dito guys, makikita natin yung lahat ng mga mayroong copyrighted na na-upload natin dito sa ating Facebook. Kung hindi pa na-solve yung problem na yan, nakalagay po yan guys na open. So gaya nito. Pero kung na-solve na ninyo yung problem na yan, ang nakalagay na dyan is close. Ibig sabihin walang nang maging problema dun sa video natin. So makikita nyo dyan lahat ng mga video na in-upload ninyo kung mayroon siyang copyrighted. So halimbawa kung mayroon kayong copyrighted dun sa video na yon, pwede nyo accept changes, submit dispute, or remove video. Pero ginagawa ko guys, pinipili ko tong submit dispute. Lalo kapag reaction naman yung ginagawa ko, so valid naman yung reason ko bakit ako magdi-dispute. So nakasubmit na ako ng dispute dito pero wala pa siyang result. You submitted a dispute. You'll get an update when the rights owners review your dispute and make a decision. So ganito lang yung pag-dispute. Ituturo ko din sa inyo guys sa next video natin kung paano din ba tayo mag-apply ng dispute in case na mayroon tayong copyrighted sa ating Facebook. Ayun guys, ganun lang kadali natin makita yung ating mga violation sa ating Facebook. So madali na lang natin makita kung mayroon copyrighted yung ating upload na video. Ayun guys, sana nakatulong yung ating tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click the subscribe button and hit mo na rin yung notification bell para lagi kayong updated kung may mga bago tayong tutorial na upload sa ating channel. Maraming salamat po and God bless. See you in the next video.